Eto naman po mga bossing ko ang ating pong asukal at asin na perfect combination mga bossing ko upang sa ganon tayo po mga bossing ko ay mag-umapaw ang blessing ngayong buwan na ito ng Pebrero mga bossing. Yumamat maging matagumpay, lahat ng mga pangarap ay matupad, makabayad lahat sa mga pagkakautang, matigil na ko naman ang mga pagsubok na pinagdadaanan. Ito po mga bossing ko ay isa sa mga subok na napakaswerte. Ang perpektong kombinasyon ng asukal at asin po natin ngayong buwan na ito ng Pebrero ay pauulanin ng blessing sa ating buong pamilya mga bossing. Maraming maraming pera ang darating mga bossing. Kaya kung kayo isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte, ay siya mga bossing ko, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan niyo po ito. At ito po ay malaking tulong po sa inyo po mga bossing ko at mapapansin ninyo na ngayong buwan ng Pebrero, kung ikaw ay nalubog nitong buwan ng Enero ng pagkakautang at napakaraming pagsubok na pinagdaanan, itong buwan ng Pebrero ay marireverse dahil maraming blessing ang darating po sa inyo. Kaya kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin, asya mga bossing ko, good luck po sa inyo po lahat. Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napakaraming problemang pinagdadaanan sa buhay, lalo-lalo na ang mga problemang may kaugnayan tungkol sa usapin ng pera. Asya mga bossing, kapag ganyang usapin, sipag at tiyaga, double time sa pagkayod, huwag makakalimot magdasal, laging humingi ng gabay. Ngayon po, kung kayo po'y minamalas pa rin at kahit anong gawing kayod ay sa wala't wala, asya mga bossing ko, subukan niyong gawin ang pampaswerteng ito. At ito pa mga bossing ko ay isa sa mga very powerful basta naniniwala ka. Kapag gumawa ka, huwag pipilitin ang sarili. Dapat naniniwala ka, positive ka na makakamtan niyo mga pangarap ninyo. Positive ka na makakaahon kayo sa pagkakahirap, pagkakalubog sa pagkakautang, or kung ano man po yung problema nyo pinagdadaanan, lalo na tungkol sa usapin ng pampinansyal mga bossing ko. Kailangan subukan nyo po ito para may patunguhan ang ating kasipagan. Kasi may mga pagkakataon, masipag ka, madiskarte ka, pero lagi pa rin minamalas, asya, diyan papasok ang ating mga pampaswerte. At dahil nga po, papalapit na ng papalapit na matapos ang buwan ng January mga bossing ko, subukan nyo itong gawin ngayong oras na ito kapag napanood nyo, basta sa umaga ha. Pag halimbawa napanood nyo ito ngayong gabi o ngayong hapon, ngayon po ay di gawin nyo po ito kinabukasan ng umaga, dapat sa umaga. Mga bandang 6:30, alas 7, at ibibilad natin hanggang alas 8 ng umaga. Makalipas ang alas 8 ng umaga, sasabihin ko sa inyo ng buong detalye kung ano po ang dapat ninyong gawin mga bossing.
Ngayon po mga bossing, ano po ba itong aking sinasabing ito? Nako, matutuwa kayo dito mga bossing ko dahil ito ay napakasimple lang ng aking ituturo at napaka-epektibo po nito mga bossing. Ngayon po mga bossing, basta positive lamang, lahat ng mga problemang yan, walang imposible, malalampasan po natin yan. Subukan nyo po itong ilagay mga bossing ko sa loob ng isang buwan ng buwan ng Pebrero ninyo mga bossing. Ano po ba ito? Ito yung ating pang-cleansing. Ito pa mga bossing ko, isa sa mga very powerful, powerful mga bossing, powerful. <laughs> Nabulol na tayo mga bossing ko. Ngayon, very powerful po ito mga bossing ko, ang ating asin mga bossing. Ang asin mga bossing ko, lalo-lalo na sa usapin ng mga punsoy, mga bossing ko, hindi nawawala ang asin. At kagaya na nabanggit ko nga po sa inyo mga bossing, kahit sandamakmak na asin ang inyo pong ilagay, ilagay nyo na po yan mga bossing ko sa isang mangkukan na babasagin o kaya transparent na ganito. Bumili ka ng isang mangkok na ganito mga bossing ko at ilagay ang sandamukal na asin at ilagay yan sa harapan ng inyong tahanan. Ngayon pa mga bossing, o siya, yung mga mumurahing asin lang sa bangketa natin na bibili. Yung tig sa 10 piso ang takal, 20, 50. Yan. Yon ang inyo pong gagamitin para magpalit ka man na magpalit kapag ito'y natunaw, ibig sabihin maraming negatibong enerhiya, magpalit ka man hindi nakakahinayang dahil mura lang naman po itong ating ginagamit na asin. Huwag ka nang gagamit ng iodize, yung ganito lamang. Ngayon pa mga bossing, sa tatambalan natin ito mga bossing ko, nitong ating golden sugar mga bossing. Local lamang po na golden sugar, okay na po yan mga bossing. Itong magandang tambalan na ito mga bossing ko ay makakatulong para masigit na maging masagana ang pamumuhay po ninyo sa buwan ng Pebrero mga bossing. Ito po mga bossing ko, isa sa mga subok na napakaswerte. Basta positive ka lamang, huwag kang madadali ng nega. Kasi kung ikaw ay nega, daing ng daing. Pinagdaanan ko na rin po yan at araw-araw ay high blood ako mga bossing. Wala ko sinasantong araw, ultimo Lunes, unang pasok ng buwan, yan po ay lagi rin akong high blood. At ang masaklap ay nakaitim ako, yung mga ganon, or kaya purong puti. Ang suotin po ninyo yung makukulay na damit, mga bossing ko, yung masasaya. Ngayon pa mga bossing, sa mga unang araw mga bossing ko ha. Ngayong unang araw ng Pebrero, huwag kang mag-iinitiman. Pero sa mga ano, basta mas maganda yung itim, may mga design, hindi puro. Ngayon pa mga bossing, kung mahilig ka talaga sa itim, kung talagang hindi ka papipigil dyan sa itim, dahil may tao talagang mahilig sa itim, kumbaga walang basagan ng trip, yun ang trip po niya. Basta mas maganda mga bossing ko, sa mga sumunod na araw na lang suotin, huwag sa mga unang araw. Ngayon pa mga bossing, alam nyo na ibig sabihin po niyan. Ngayon pa mga bossing, kung naniniwala ka sa mga ganitong mga pamamaraan, aba ay lumarga po kayo. Subok na po ito na napakaswerte dahil paborito ko rin po ito ng mga pampaswerte. Dati-dati mga bossing ko, bagamat alam ko po ito mga bossing ko at dito rin ako nagsimula. At talaga namang ang daming blessing na dumating. Kaso nga lang, nung dami ng blessing na dumating, nag-jump naman ako sa ibang negosyo. Tapos hanggang sa nalugi po ako doon mga bossing ko, napabayaan ko nga po yung mga pampaswerte ko, itinago ko yung mga pampaswerte ko.
Hindi ako gumagawa ng mga pampaswerte. Tapos ayun, ang dami-dami mga pagsubok na dumating mga bossing. Kaya huwag niyo akong gagayahin. Kaya sinishare ko sa inyo mga bossing ko na ganun para huwag niyo akong tularan mga bossing ko dahil yun nga po pasaway mga bossing. At ito nga po mga bossing ko, tinuloy-tuloy ko na. Tuloy-tuloy din po mga blessing na dumating na hindi ko rin inaasahan. Ako po mga bossing ko, dati-rate mga bossing ko, parang bang may galit sa mundo na lahat na inaway mga bossing ko. May pagkamaldita, talagang kapag gagalit-galit, talagang walang sinasanto, ganun mga bossing. Ngayon pa mga bossing, once na meron kang ganito, makukontrol nyo po yan. Tapos, kayo po ay mapapansin nyo, mas magiging magaan yung daloy ng swerte sa inyo mga bossing. Tapos, mapapansin nyo po mga bossing ko, kung mga nakalipas na buwan, ito nga po papatapos ng January, lubog ka sa utang. Pansinin nyo po, itong sasapit ng Pebrero mga bossing ko ay mas magiging magaan ang daloy ng swerte. Mas magiging, kumbaga magaan sa bawat araw ng pagising mo, parang ang gaan sa kalooban na parang bagamat may mga pagsubok ang pinagdadaanan, pero alam mo na ang dami pa rin blessing na dumarating. Yung bang ganun mga bossing ko na nararamdaman nyo na kahit marami mga iba pang, kasi lahat naman tayo may mga pagsubok. Yung bang mapapansin mo o mararamdaman mo na hindi mo inaasahan na ang dami pa rin blessing na dumarating. Kaya kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin, ay lumarga po kayo dahil kayo po mismo ang makakapansin sa dami ng blessing na darating po sa inyo. Pwede rin kumuha ka ng isang malinis na papel at isiksik sa pinaka ilalim po nito mga bossing ko yung mga kahilingan ninyo. Pag nag-wish po kayo, sabihin nyo po, panalangin ko na siksik liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating sa akin. Sa akin at ang buong, buong pamilya ko ay hindi makaranas ng mga problema or kung makaranas man ay kaagad itong malampasan. At magkaroon kami ng maraming pera at makain namin ang lahat ng aming nais kainin. Or kaya po makabayad ako sa lahat ng aking mga pagkakautang at kailanman ay hindi na ako muli mangungutang pa. Basta ganun ang mga pag-wish mga bossing ko ha, direct to the point. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Yan po ay huwag ka nang mahiya kasi unang-una, hindi nakakain ng hiya. Pangalawa, yan po ay hindi maganda ang maidudulot. Direct to the point ka na kung anong gusto po ninyo at yan po ay direct to the point din ang blessing na darating sa inyo. Kaya kung kayo po naniniwala at nais po itong gawin, ay siya ay lumarga po kayo. Basta't ikaw ay positive lamang at gusto nyong gawin po ito, ay lumarga po kayo. Pero kung ayaw nyong gawin, huwag pipilitin ang sarili. Ngayon pa mga bossing ko, kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing ko. Good luck po sa inyo po lahat.